Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong nakakaranas ng moderate hunger ayon yan sa survey ng social weather stations. Pero hindi umano mapapakampante ang gobyerno. Kaya't ang Walang Gutom program ng Department of Social Welfare and Development mas palalawakin pa. Ang detalye sa report ni Harley Valbuena.
Lumabas sa survey ng social weather stations na bumaba ng 4.1% ang bilang ng mga Pilipinong nakararanas ng moderate hunger. Pero ang gobyerno ayaw pakampante. Kaya naman mahigpit ang bilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Walang Gutom program ng Department of Social Welfare and Development.
Makikita natin na mas bumaba yung karanasan ng severe hunger among beneficiary households. So nagpapatunay din ito na yung Walang Gutom na program, na-address niya yung severe hunger ng beneficiary households.
Siniguro naman ng DSWD na nabibigyan ng food vouchers ang mga mahihirap para makabili ng pangunahing pagkain.
Ang unang 300,000 na membro nitong program na to ay nakakakain na ng maayos at unti-unti nang bumababa ang incidence ng kagutuman among the food poor.
Target ngayong 2025 ng DSWD na dagdagan ang kasalukuyang 300,000 na benepisyaryo ng food stamp program. Dadagdagan pa ito ng 150,000. Tututukan din ng exit mechanism o pag-graduate ng mga benepisyaryo sa programa dahil tutulungan silang magkaroon ng trabaho para maging produktibo na silang mga miyembro ng lipunan. Ito ay sa pamamagitan ng pagsasanay sa kanila sa tulong ng Department of Labor and Employment at Technical Education and Skills Development Authority. Mismo ang Pangulo na rin ang nanigurong may sapat na budget para sa tuloy-tuloy na pagpapatupad ng programa sa susunod na 3 taon. Bukod dito, inanunsyo rin ng kagawaran na magagamit na ang food vouchers ng Walang Gutom program para pambili ng 20 pesos na kada kilo ng bigas.
Binigay na namin yung listahan sa Department of Agriculture and they're now going to make sure na yung mga retailers na to, around 1,000 of them for now, eh makatanggap na ng murang bigas para yun ang maibigay naman nila doon sa mga food poor nating beneficiaries.
Ang pagpapaigting sa Walang Gutom program ay para sa adhikain ni Pangulong Marcos Jr. na wala ng Pilipinong magugutom pa. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.